Joey De Leon, umiinit ang ulo sa mga gastusin sa Eat Bulaga. Pag-usapan natin yan. True kaya na medyo nagiging mainitan ang ulo ngayon ni Joey De Leon lately? Medyo nag-a-adjust pa raw kasi ito sa kanilang pagiging producer din ng Eat Bulaga. Yup. Usap-usapan kasi na as a producer with T V five, hands-on sina Tito, Vic and Joey pati sa finances nito. Tulad daw kasi sa ibang negosyo, sa simula talagang kailangan mo munang mag-shell out para sa mga gastusin ng programa. Oo nga raw at marami naman itong commercial load, pero ang dami rin din anong expenses ng programa. At totoo rin ba na minsan, nagkakaroon sila ng disagreements ni Vic Sotto dahil sa issue ng pera? Mas sanay raw kasi si Tito Joey na tumanggap kesa maglabas ng datong. Ah, bukas ang pahinang ito sa paliwanag tungkol sa usap-usapan sa T V J at Eat Bulaga. Pero sa totoo lang, ang isang malaking asset sa kasalukuyan ng kanilang programa ay si Atasha Muhlach. Bukod sa pleasant, very refreshing ang style of hosting ng isa sa kambal na anak ni Aga Muhlach and Charlene Gonzales. At higit sa lahat, ang husay niya sa dance floor. Bukod pa sa nagtapos siya ng college degree with honors. Late last year nang pasukin ni Atasha ang showbiz. At namana ni Atasha sa totoo lang ang looks and charm ng kanyang daddy and mommy. Noong nakaraang taon, kinatawan niya ang Pilipinas sa sikat na Le Bal des Débutants sa Paris, France. Sinamahan siya ng kakambal niyang si Andres na officially ay nag-aartista na rin at isa ngayon sa cutest faces sa showbiz. Samantala, mag-uumpisa nang mapanood sa G M A seven ang It's Showtime beginning April six kaya tiyak na aabangan din ang kanilang panibagong tapatan.
Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.